Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ulit si Kapitan Tiago at nagbabalik upang sa inyo'y maghatid ng isang vlog na naman patungkol sa ating mahal na presidente na si BBM. O, si Bongbong Marcos, no? Tungkol po ito sa pakikipagpulong niya kay President Trump. Kung ano ba ang nangyari, no? Siguro kung medyo kayo nakikinig ng balita, ang buod niyan eh meron ng napagkasunduan na 19% na lang ang taripa o ang tariff na ipapataw ng US sa mga produkto ng Pilipinas na at ang US naman eh zero tariff yung mga produkto nila na dadalhin sa Pilipinas. So it's 19 against 0% taripa. <laughs> So ito parang niluto tayo sa sarili natin mantika, no? So ayun, ito yung speech ni BBM. So ipaparinig ko din sa inyo, no? Pero bago ko sabihin yan, no? Actually, ang taripa po natin, ang present tariff natin is 17%. Since na nagsabi si Trump, nag-threat siya na ngayong August, start ng August, ay gagawin niyang 20% ang tariff ng Pilipinas. Okay? So ngayon naman, eto, eh, hindi ko alam kung nakaka-proud ba to o pilit lang na pinagtatakpan ni Junior ang pakikipagnegosasyon niya, no? Parang pinalalabas niya na siya ang panalo dito. No? Pero para sa akin eh parang gaya ng sabi ko eh tayo yung niluto sa sarili natin mantika. At by the way, yung pagpunta niya diyan full pack. Magarbo ang kanyang entourage. Tapos pati actually gagawa din ako ng ibang vlog, no, yung sa around 34 minutes na live televised na pakikipag-usap niya kay Trump, no? Eh dito makikita nyo na talagang nagkalat ang ating Junior. So eto, pakinggan muna natin si Junior, ha.
Now, 1% might seem like a very small concession.
So ayan, no, ito ang pinagmamalaki niya na yung 1% na na-deduct niya, na itawad niya.
However, when you put it into in real terms, it
From 20%, naging 19% na lang ang ipapataw na tariff natin.
is a significant achievement. Comparatively speaking, we are still doing more.
No? So para sa kanya, it's malaki na daw achievement yon, no?
They told us that it is because of the special relationship between the Philippines and the United States.
Sa, ewan ko kung anong sinasabi niya, medyo malabo. Pero by the way, sasabihin ko sa inyo, ulitin ko, ang taripa ho natin nung nakaraan is 17% lang. No?
From 17%, bago taasan ni Donald Trump yung tariff ng 20%, eh, sinabihan niya na mag-visit para marami silang pag-usapan, no? So, ayun na nga, nagpunta yung entourage ni Bongbong Marcos na makikipag-negotiate, no? Hindi ko alam ang agenda nila kung magkano ba gusto nila i-retain sa 17 o kung hindi man, sana at least pumarehas ng tariff sa Amerika, no? Sa una, nakakalito yan, pero sige, explain ko po sa inyo kung anong tariff, ha. So, sa madalit salita, from 17% na tariff natin, and then threat na 20, naging 19. So, nakikita nyo po ba? Diba? Ibig sabihin lang nun na tumaas po ng 2%, no? Kaya ako sinasabi na tayo nagisa sa sariling mantika, eh kasi parang nagpasalamat pa tayo na bumaba ng 1%, di ba? Eh, kung tutusin, strategy na ni Trump yan, no? Kumbaga, parang sale sa SM malls lang yan. 50% off. <laughs> Di ba? Ang ganda pakinggan, kunwari 50% off yung isang merchandise, ha? Pero, ang gagawin nila, kunyari ang tunay na price ng merchandise, kunyari sapatos, is 1,000 pesos lang. Siya yung regular price sa market, 1,000 pesos. Ngayon, ang gagawin ng SM, hindi naman lingid sa inyong kaalaman, sasabihin nila 50% off during sales. Ang gagawin nila, tataasan nila ng 3,000 kunwari sa price tag. If 50% off nila, naging 1,500. So yung mga mamimili na natatanga, di ba? Bibili yan ng sapatos sa pag-aakala na nakamura sila. Pero pag tinanggal mo yung isang etiketa, 1,000 lang pala, no? So sana maintindihan nyo po. Actually, ganun lang ang nangyari dyan, no? Tapos pinagmamalaki ni Bongbong Marcos. Diba? Ewan ko, parang, wow! Ano ba yan? O, pati nga si Ping Lacson, nag-react na din agad eh, di ba? From ilang minutes lang nung mabalita niya yan, no? O, tuloy natin. At ito naman yung punto ng Pilipinas, ng Amerika. Magiging open market na tayo sa Amerika. So, ibig sabihin, ang zero taripa nila, ang zero tariff natin, ang mga produktong USA ay magkakaroon na ng zero tariff. Ibig sabihin, wala tayong makukuha na kahit anong tax. Pakinggan muna natin bago ko i-explain sa inyo. Ha.
The Philippines is going open market with the United States and zero tariffs.
Well, there were Certain markets for that they were asked to be open that were presently in this right now are not open. The one of the major areas that he said were automobiles.
Alright. So ayan ha, ang malinaw niya sinabi, automobiles. Mga kotse na made in America, galing America, manufactured in America. So para lang ho tayo magkaroon ng konteksto ha. Alam niyo ho, ang mga imported natin, usually alam naman natin ang sasakyan eh, mga mahal yan, di ba? So, ibig sabihin, lalo na yung mga luxury car, di ba? Porsche, Ferrari. Ito, example lang ha. So, bakit eh ko nasabi to? Ito nga po, tinatax natin ng halos doble.
Because we have a tariff on American automobiles, we will open that market and no longer charge tariffs on that.
Yung mga luxury brand, di ba? Tinatax natin to ng doble.
So there's several, but also the other side of that is an increased importation from
Kasi nga, usually ang nakaka-afford nito, sino? Mga mayayaman. Di ba? Dati tinatax natin, ini-smuggle ngayon, di ba? Tapos ngayon naman, dahil kay Junior, aba, <laughs> hindi mo na kailangan i-smuggle. Di ba? Eh ano ba ang kotse ng US? Usually, Tesla, which is a luxury car. So ito hindi mo na kailangan i-smuggle para makarating sa Pilipinas. Open market na tayo sa Amerika. Ibig sabihin, makakabili na naman po nito ay yung mga mayayaman. So, sa mga simpleng mamamayan, no? Sa simpleng Juan, sa mga simpleng tao na kagaya natin, ano po ang benepisyo ng pag-uusap nila? Pakisagot nga po ako, di ba? Palagay ko makikinabang yung mayayaman. Eh baka naman gusto niya makabili ng maraming ano, Cybertruck, di ba? Oh, ano pa ba yung usually na made in America? Alam naman natin na basta made in America, mga quality yan. Usually, de kalidad. So usually, mahal din yan. So sino ang bibili niyan?
So, di ba? Nasaan na naman si Juan? Yung mga ordinaryong Juan. Di ba? Naiwan na naman tayo, na-etsapuwera na naman tayo, hindi na naman tayo naisama. Na inaasahan natin, sa inaasahan natin na sana siya yung magiging representative natin para naman maski papano eh, pumantay-pantay naman tayo sa mga mayayaman, di ba? Pero iba nangyari, parang Junior, ano ba? Para yatang pabor na pabor na naman sa mayayaman. Di ba? So tuloy natin kung meron pa to, ha? Oh, <laughs> tingnan nyo, natataranta na siya eh, no? Natataranta siya sa pagsasagot niya eh. Kasi alam niyang kailangan niyang pagtakpan na naman yung ano, yung alam mo yon. Alam niyo mga kabayan, alam na alam natin, no? Alam na alam ng karamihan ng tao na we have been shortchanged sa negotiation na yan. 'Di ba? Kaya natataranta siya. Tignan mo, nagkakautal-utal na naman si Bongbong Marcos. Ibig sabihin nun, talagang alam niyang lugi pero pilit niya maghuhugas pa rin ng kamay. Di ba? Maghuhugas siya ng kamay na ewan ko kung anong dapat niyang hugasan. Di ba? Yung demeanor niya, alam niyang tayo luging-lugi sa negosasyon na to.
The United States for soy products, wheat products, and pharma, actually, medicines, para makamura naman yung mga, maging mas mura yung gamot natin. So,
Oh, ayun naman daw, bukod naman pala sa kotse, yung mga product na soy, at yung huli niyang binanggit, no? Yung mga pharmaceutical daw, para magmura. Para magmura daw ang gamot natin. Alam niyo ho, hindi naman po USA ang manufacturer ng murang gamot. No? Ako po, by the way, I almost work sa Dubai as an OFW around 10 years, no? Almost 10 years ako nagtrabaho sa Dubai. At alam niyo po, napaka-affordable ng kanilang gamot. Pero yung gamot nila nanggagaling po sa India, karamihan. Okay, hindi ko sinasabing lahat, pero karamihan. Lalo na yung mga Panadol, yung mga basic na gamot na usually ginagamit ng tao. Napaka-affordable po, napakamura compare sa Pilipinas. 'Di ba? So ano yung sinasabi ni Junior na magiging mura, 'di ba? Hindi po US ang nagsusupply ng murang gamot. 'Di ba?
Ewan ko ba dito kay Junior. Pilit niyang pinagtatakpan yung kamalian niya, no? Parang tinatry niya pa rin i-twist. Pero sana tayo mamulat na. Di ba? Ito pa, may konti pa eh.
Detail that needs to be worked out on the different products and the different exports and imports. But basically, that's now our template. That's what we are following is a 19% tariff rate.
<laughs> Okay, so ayun lang naman ang sinabi niya sa clips niya yan, no? Oh, so balikan ko lang po, mga kabayan. Pinagmalaki niya na dahil sa ating strong ties sa military sa USA, eh, kaya siya nakatawad ng 1%. No? Pero inuulit ko, from 17 to 20 to 19. So actually, hindi tayo nakatawad, ha? Sinasabi ko, imbes na 3% ang tinaas, naging 2 na lang, which is parehong mataas pa rin. Di ba? Tayo nagisa sa sarili nating mantika. By the way, sasabihin ko sa inyo, ang Indonesia din po na wala naman military ties, eh, 19% din ang tariff. So, di ko maintindihan kung ano bang, ano, saan ba hinuhugot ni Bong, ni Junior ang kanyang pinagsasasabi. Di ba? Ginagamit niya pa yung mga military base dito sa atin na irrelevant naman, di ba? Actually, bibigyan ko kayo ng mas mahabang detail dyan, no? Yung 35 minutes na pagpupulong nila ni Trump. Ang demeanor ni Junior actually, parang nagmamakaawa kay President Trump na sagupain natin ang China, ipagtanggol tayo sa China. Pero ano na kuha niya sagot na kay Trump? Ang sabi ni Trump, "You need to get along with China." Diba? Parang nakakagigil eh, di ba? Parang yung inaasahan niya na makipag-negotiate, eh, dahil medyo narrow-minded siguro si Bong. Nakakala nila kalaban ng China, no? Kaya tuloy karamihan din ng Pilipino akala kalaban ng China, no? Eto, hinahamon ko kayo. Sino sa atin ang hindi umorder sa Lazada? 'Di ba? Kung hindi kayo umo-order sa Lazada, which is a Chinese company at karamihan ng produkto dyan made in China, sige, sabihin nyo sa akin. Papaputol ko ang kuko ko. <laughs> Ang kuko ko. O sige, sabihin nyo yan. Okay? Para makatotohanan, ipapuputol ko ang aking kuko. Pagka meron tao dito at the right age at na hindi pa nakaka-order sa Lazada o hindi man lang gumamit ng any Chinese product, na walang produkto sa bahay nila na made in China. Sige, pag iyan, ganyan kasakop, daliri na ipapaputol ko. Isang daliri. Sabihin nyo kung sinong wala. Okay? Pero pagka yung hindi lang umorder, kukulang ha. <laughs> O, sige, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at sana kayo'y may natutunan na naman sa paghihimay-himay ni Captain Tiago ng mga nangyayari dito. Maraming salamat po sa inyong lahat.